Hello guys, magandang umaga po. Welcome po sa aking channel. Guys, uh, ngayong umaga ako po ay maglalagay sa vegetable capsules ng aking pinatuyo at ginupit na serpentina leaves. At uh, ito yun, ano, hindi pa siya gaanong pino. Ito, ganito. Pero pwede na siya ilagay sa uh, kapsula. Okay, so uh, guys, uh, kung bago pa lang po kayo sa aking channel, makiki uh, subscribe naman po at click yung notification bell para ma-update po kayo sa susunod kong uh, mga videos. Makiki-like and uh, share na rin po. Okay, sige guys, umpisa na po natin, ano. Ito po yung aking ginupit-gupit na uh, serpentina leaves. Uh, in-air dry po muna ito, tapos ginupit-gupit. Uh, subalit hindi pa ito gaanong pino at uh, sa tingin ko naman ay pwede pong ilagay na sa kapsula. Ito po yung kapsula. Uh, empty vegetable capsules po ito na nabili po sa uh, Lazada. Ang bili po nito ay one hundred plus. Nakalimutan ko lang po. Pero disclaimer, ano, hindi po ako nag-advertise. Subalit uh, dahil ito ay sa tingin ko mapapakinabangan sa pag uh, proseso nitong aking serpentina leaves, imbis na ilagay po ito sa uh, mainit na tubig, itong ginupit-gupit ay ilagay ko na po dito sa kapsula. Okay? So ito yon. Uh, ilan ba ang aking gagawin? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Sampu lang muna, ano. Uh, by the way, ito nung nabili namin one thousand. Mura lang. Mura lang. So sampu ang gagawin ko. At actually ito, oh, mayroon na akong ginawa noon pa ito, ano. At uh, ito mga one thousand, ah, one thousand one hundred po na capsules ito. Ngayon dahil sa um, kinukonsumo po namin, uh, ako ay gumagamit nito pag uh, sa tingin ko nakatataas ang aking blood sugar at uh, tataas din ang aking blood pressure, ay umiinom po ako nito. Um, mga lima.
Sa isang inuman, umaga uh, at gabi. Ganun lang. At uh, wala naman pong overdose nito. Pero wag lang talagang araw-arawin, ano? Uh, kasi kapag araw-araw ito, yun, uh, baka bumaba naman ang iyong blood sugar uh, ng husto. Okay, sige, simulan na natin ang paglalagay sa kapsula. Ito yun, ito yun, ano, uh, magka-pares to. So, so lalagay lang dito. Uh, maganda sana kung pino ito, ano, itong dahon. Kaya lang eh, walang pampino. Uh, isinubo ko ito sa heavy duty naming food processor. Hindi pala siya pwede kapag medyo wala ng moisture. So, ito na yun. Matagal nga lang ano ang proseso. Pero, yan. Nakakagawa naman. Ito, isa na. Yung ganitong uri na pag uh, uh, lalagay sa kapsula ay walang sukat-sukat nito. Tansyahan lang to. Basta mapuno na ang kapsula, okay na, lagay na. So, ganun lang. Imbis na bumili ka sa online ng serpentina leaves na nakakapsul, edi dito na lang. Magawa ka na lang at dami naman, dami namang uh, dahon ng serpentina nakapalibot. Eh, proseso ko na lang. Simple lang naman ang, ang proseso nito. Aanihin mo, alis, kukuha ka ng dahon, i-air dry ng mga uh, three days, tapos gupit-gupitin mo na. Yun, nakaka tatlo na ba? Tatlo na. Okay. Eh, ganito lang. Ito yung pampatay oras ko kapag walang ginagawa, oras araw ng linggo. Eh, imbis na manganto, eh dito ibuhos ang panahon. Uh, although ako ay mamaya magbabasa ng mga thesis uh, proposal ng aking mga estudyante sa uh, seminar in thesis writing. Kailangan eh parang maaga pa para uh, magbasa. Ito muna ang aking gagawin. At least uh, dire-diretso na mamaya ang trabaho. Pag uh, katapos ko nito, di ko naman ito talaga uubusin muna. Uh, pag may bakanting oras, uh, saka uli gagawin. Aba, eleven capsules pala itong aking nakuha. Kaigihan nito kasi <laughs> pag ininom mo ito, walang kapait-pait. Di tulad ng uh, dahon ano, na ilalagay mo sa mainit na tubig tapos iinumin mo, oh, ma maiiwan ang pait sa bibig mo. Ito wala. Uh, parang ano lang, parang kindi ko lang to. Pag nakakain ng medyo uh, masibong ulam, mantikang ulam, o halimbawa ginataan, ay inuman ko na ito ng serpentina leaves. Ay, para din hindi tumaas ang uh, blood pressure. At uh, siyempre, minsan nakakakain ng ice cream, ay ito rin ang aking iniinom pagkatapos kumain ng ice cream. Uh, matatamis. Ayun. Nare-remedyohan naman sa totoo lang. Hindi naman masyadong tumataas ang blood uh, sugar. Um, yan, nakailan na? Naka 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 nine na. eleven pa lang nakuha ko. Okay. Ito. Pero ito uli ay gugupit-gupitin ko para medyo lumiit-liit naman. Uh, Dapat nga may powderizer eh. Pero nakakita na ako ng paraan para may powderize. Okay. So, ito, naka eleven. <clears throat> So, ito ano, uh, ilalagay ko na ito sa dito sa lagayan namin. Parang uh, antibiotic din ano na kapsula ang ilalagay dito. May lagayan. So yan, nilagay ko na yung eleven. Ngayon, iinom ako. Ito ah. Inumin ko itong tatlo. Wala naman itong, hindi naman ito masama. Walang masyadong, walang negative, hindi, hindi masyadong magkakaroon lang ng negative effect ito sa katawan mo kapag uh, talagang masobrahan ng pagbaba ang iyong blood sugar. So magkakasakit ka naman kapag mababa, baka mag-collapse ka pa. So ito, iinumin ko ito, ano? Wala bang tubig? Mm. Mamaya ko na, <laughs> mamaya ko na iinuman ng tubig. Mid, mapait din pala itong uh... Okay, so guys, dito po nagtatapos tong video nito. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Makiki-like and uh, share na rin kung nagustuhan po nito itong video ito. Pagpalaan, pagpalain po kayo ng Poong Maykapal.